Guys, today is we're going to cook uh, meat laham dito sa kanila. Yan. Pinalambot ko na pala siya, pin pressure cooker ginamit ko para madali na lang pag ano niluto ko. Bali apat na piraso lang, tag-iisang piraso lang sila kasi wala nang, ubos na. Wala nang ibang maluto. So ayan. Kasi wala nang iba talaga. Wala nang maluto. So, mekos, mekos, mekos. Mekos, mekos natin. Ito. Kukuha tayo ng pang, ano niya, pang mix. Ito. Lalagyan natin. Ito lang tanghalian nila. Kasi <laughs> talagang budget. Kasi wala na nga. Yan. And then, lalagay din tayo ng garlic powder. Kasi hindi ko nilagyan ng uh, durog na powder. Ay, na powder. Durog na bawang. Kasi lalagyan ko siya pagluto na kasi para mas mabango yung uh, niluto natin. And then, pasensya na kayo, wala talaga akong taga-video kaya napakahirap magawa ng video ng walang tagahawak. And then, maglalagay tayo dito ng cinnamon powder. Pangtanggal ng langsa. Ayan. Lalagyan natin, of course. Ito na yung apoy. And then, maglalagay tayo ng kurkum o luyang dilaw sa Pilipinas. Ito lagi nilang nilalagay kasi nga uh, ito yung pangpatanggal ng uh, lansa. So, maglalagay tayo niyan. Ayan. Ayoko talaga itong amoy ng mga spices nila, pangtatapang. So, ayan. And then, the last one is we will lagay the salt. Lalagay tayo ng asin dahil paano lalasa yung lulutuin natin pag walang asin. Isa. Dalawa. Kalahati. Ayun.
Ayan lang. So, kung kasi yung mga karne nila dito is talagang ano, titigas. Kaya ang ginagawa ko, pinipressure cooker, pinapalambot ko muna uh, bago ko siya lulutuin. So, yung niluto ko sa apat na piraso lang to. Then, of course, apat sila. Yung anak niya na dalaga, yung pangalawa, yung bunso, at saka yung uh, pangatlo. So, yan. Tipid sila. Kailangan magtipid. And then, lalagyan natin ng kuha tayo ng tomato paste sa ating ref. Ayan. Pero, lalagay tayo ng tomato paste. Problema nila yan kung paano nila kakainin yan. Wala namang maluto na iba. Ayan. Mekos-mekos lang natin yan. Mekos-mekos. Mekos-mekos natin yan, pre. Mekos-mekos. Pero malambot na yan, oh. Ang hihintayin natin is yung lumambot yung uh, gulay niya. Pero itong karne is malambot na siya kasi nga ginamitan ko ng pressure cooker. Yan. Of course, yung isasabaw natin dyan is yung pinagkuluan niya. Yan, kukuha muna tayo ng pot holder para hindi tayo mapasok. Yan. Lalagay natin ng tubig. Yung pinagkuluan din ilagay nyo kasi malasa siya. Ayan. Bigat. Ganun lang. Ito na yun. Tapos hintayin lang natin lumambot yung mga gulay. Yan. Hintayin natin yan lumambot. Kasi malambot na naman yung karne, so yung gulay na lang hintayin natin lang lumambot.
So, habang naghihintay tayo lumambot yung uh, gulay natin o yung niluto natin na karne, is magsasalang tayo ng kanin. Para pag naluto yon is luto na rin yung kanin natin. So, yung gulay lang naman yung hihintayin natin na lumambot. Kasi yung karne malambot na yun. Ayan. Sasalang tayo ng bigas. So, ginagamit ko dito rice cooker, pero ano, kasi simula pa naman nung dumating ako, rice cooker na talaga pinag pinapagamit ni amo. So, dahil tatlo at kalahati na bigas yun, maglalagay tayo ng apat at dalawa, tatlo. So, tatlo at kalahati yan. So, maglalag, magdagdag tayo ng isa at uh, three fourth. So, ayan. Ayan na. Tansya na. Of course, yung rice nila dito is kailangan talaga lagyan ng asin. Yan. Yung mga, mga bigas nila dito, pag niluluto, nilalagyan ng asin para may lasa. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. And of course, maglalagay tayo ng... Ayan. Ang hirap talagang walang tagahawak ng taga-video eh. Ay, walang powder pala ito nakuha ko. Oh my God. So, hahanapin natin yung... Ay, ito pala. Ito, ito. Nakita ko. Ito, maglalagay tayo ng green cardamom. Ito. Ito yung pangpabango. Nilalagay sa kanin. So, maglalagay tayo ng limang piraso. And of course, maglalagay tayo ng mantika. The purpose of the oil, oil, <laughs> oil, ah, basta, mantika. Yan, maglalagay tayo niya. Konti lang. Para hindi siya magano, yung, yung ano ng bigas, yung butil-butil is hindi magdikit-dikit. Kasi iba ang ano dito, iba yung ano ng bigas. So, tingnan niyo. Ang lala, ang tataas. So, ganyan sila. Lagay tayo ng mantika. And then, isasalang na natin sa ating rice cooker.
Open and then saksak. Yan. So, ang takip nito. Yan. Kunin natin yung takip natin. Ito. Tama-tama, kumulo na rin yung ano natin. Oh. Pero of course, hihintayin natin na lumambot yung mga gulay. So, ayan. Ito na. Isasalang natin while nagaluto tayo ng karne natin. And of course, gumawa ako ng ayan, isda. Kasi nga, apat na piraso lang yun, diba? Apat na piraso lang yun, hindi kasya. So, ayan. Gagawin natin is isasalang natin. Painitin. Sit natin two hundred eighty degrees. Up, down, up, down, up. And then I will, we will cook that one for fifty minutes. So, ayan, tapos na. And then, hugas tayo ng pinggan. So, hugas tayo ng pinggan. While naghihintay tayo sa ating hmm. Habang hinihintay natin maluto yung rice natin, saka yung sinalang natin na isda at yung karne, hugasan natin yung mga dapat hugasan kasi sayang din yung time. So, ganyan ako para mas madali yung trabaho. Yan. Ganyan yung trabaho dito sa abroad. Kailangan hindi pa bawal pabagal-bagal kasi lalo na't ikaw lang yung mag-isa. Dapat double time para at least pagkatapos, wag wala na ng trabaho, makapagpahinga ka na, makaupo-upo ka na. Pero sa akin dito, hindi ako makaupo dahil pag makaupo, minsan nagtatago na lang ako ng C R. Kasi nga tinatawag. Dami ko nga plansahin dito, Diyos ko Lord. Dami kong plansahin, dalawang basket. Kaya ko yan. Pero dinahan-dahan ko na, hindi na ako gaya ng dati ah. Madali pa rin ko, bahala kayo dyan, may nasuot kayo, wala. Dinadahan-dahan ko lang. Kasi ikaw din kawawa. Tapos buti sana dito sa bahay, ang daming pagkain, walang pagkain, kuripot ang amo.
So, ayan, maghugas tayo. Hugasan ang dapat hugasan. Ito, takip ito ng ano, takip ng rice cooker, ay, pressure cooker. Ito kay Baluga to eh. Yung pressure cooker namin is hindi electric yun. Kaso nga lang is nasira na yung, uh, yung ano niya, yung takip. Sobrang init. Yun, nag, ano siya, nagbiyak. Yan. Yung mga ganito hindi ko tinatapon kasi minsan nilalagyan ko ng mga used oil. Ano naman tayo mga Pinoy mapinok. Ayan. So, ayan. Tapos na tayo. Yan, kumulo na ang ating kumulo na ang ating ano, pero hindi pa malambot yung patatas. Ayan natin palambutin. At titikman kung tama lang. Tama lang. Takpan natin ulit. At hayaan natin lumambot yung patatas. So, ayun na nga, dahil ayaw ni Amo na ipa-washing yung mga underwear niya. Kaya kinamay ko. Dalawang taon akong nagkakamay maglaba dyan sa mga underwear nila at saka panty. Kasi pag nilagay mo sa washing at pag nilagay mo, kahit na nilagay mo doon sa mga net na bag, malalaman at malalaman niya na nilagay ng washing. So, ang ginagawa ko is binababad ko muna ng mga one hour bago ko, bago ko kusutin. Binababad ko siya sa tubig bago ko kusutin yan. So, laging ganyan yung ginagawa ko. Basta yung mga pangilalim nila na damit, hindi ko yan winawashing kasi malalaman kong gagalit sila. So, naglalaba ako gabi. Kasi pag araw wala talaga akong time kasi pag naglilinis ako sa loob, matatapos ako is mga ten thirty, ganun, doon sa loob. And then pagkatapos niyan, saka pa ako mag, uh, breakfast, and then mag-prepare na naman ng lulutuin tanghalian. And then matatapos ako mga one o'clock or one thirty ng, ng hapon sa luto. Saka nalinis ko na din yung kusina. And then after that, paplantsa na naman ako. Papahinga lang ako minsan mga ten minutes, twenty minutes. Tapos di talaga ako as in na diretso-diretso na magpapahinga kasi pag nakita, tatawagin ka. So ginagawa ko, nakaupo, nagpa-plancha kasi, uh, double purpose na lang din yun para makapahinga ako while nagpa-plancha. So ganun laging ginagawa ko. So ayan guys, winashing ko na lahat. Ang hirap dito sa amo ko, grabe. Kasi mag-isa lang talaga ako, as in sobrang, sobrang nahihirapan ko ako. Pero inano ko na lang yung oras ko na ano, saka masilan pa siya sa linis. Minsan may alikabok kaya minsan nagsasagot, nagsasagutan kami kasi, uh, hindi na sa ano, wala na siya sa tama. Tsaka mag-isa lang ako, inisip niya. Minsan pag nagkasakit pa ako dito, pag talagang hindi kaya ng katawan ko is nagpapahinga ako, pero binabawas yun sa sahod ko. Kaya, kaya nga sabi ko, matatapos na din yung kontrata ko. Sa awa ng Diyos is nakaya ko, pero ito nga pagod na pagod, so tiis-tiis lang. So matatapos na ako by, uh, March, and, uh, tatapusin ko lang yung Ramadan, tsaka na ako maghahanap ng ibang trabaho, guys. So yung ibang mga ano niya is bago, pero may puti dyan na ano, parang nawa, bahala siya sa dyan. Magtatanong na naman yun kung anong nangyari. Factory defect siguro yan, bahala siya sa buhay niya, magalit siya kung magalit. E paano kasi pag ano, hinahalo dun sa mga basa-basa ng mga damit. So ayan, hindi, ito na kasi yung last kasi patapos na ako naglaba, ito na lang yung hinuli ko kasi binabad ko nga, di ba? Para matanggal-tanggal lang yung amoy-amoy at saka nun, so madali na kusutin. So maraming maraming salamat pala guys doon sa mga nag-subscribe at sa hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel. Thank you for watching guys. Ayan. Saka hindi ko na ano, hindi ko pinapiga yan. Diretso na sampay yan. Matutuyo din yan. Kasi pag ano, alam mo naman, madidikila yung mga wire-wire dun sa bra tsaka yung mga panty nila. Kaya nilalagay sa washing. So, doon sa mga nagbabalak mag-abroad, oh, isip-isip na kayo. Hindi isang beses, hindi dalawang beses. Kung marami, hindi, maraming beses mag-isip kayo. Ganito kahirap dito sa abroad, Diyos Lord. Pera-pera rabangan. Ay, naku. Nakakapagod. Saka alam niyo ba, dalawang taon na ako dito, pero yung, yung palanggana nila, nag-iisa lang yan. Nag-iisa sa mundo.
Lang i-wash.